Sa katahimikan ng gabi, sa pagitan ng langit na walang bituin at kaleheyong nababalot ng alikabok, marahang lumalagabog ang mga gulong ng kalesa sa batong daan. Nakatanaw si Crisostomo Ibarra sa malayo, tahimik ngunit litaw sa kanyang mga mata ang bigat ng damdamin. At sa wakas, huminto ang kalesa sa harap ng Fonda de Lala, isang pamilyar na tahanan sa kanyang mga paglalakbay sa Maynila. Ngunit ngayong gabi, ang mga pader na ito ay tila hindi na kanlungan, kundi alaala ng mga nawalang pangarap. Pumasok siya ng dahan-dahan, dala ang katahimikang bumabalot sa kanyang dibdib. Sa bawat hakbang papunta sa kanyang silid, ramdam ang bigat ng iniwang alaala at balakid ng kinabukasang wala pang linaw. Sa kanyang pag-upo sa silyon, hindi pagod sa katawan ang kanyang pasan, kundi pagod ng puso at kaluluwa. Tahimik siyang umupo at muli tinanaw ang langit sa bintana, tila hinahanap ang sagot mula sa kalangitang kasing itim ng kanyang nadarama.
Ama, ano po ba ang tunay na nangyari? Bakit walang makapagsabi sa akin ng totoo?
Mula sa bintana ng kanyang silid, tinanaw ni Ibarra ang isang bahay na maliwanag sa kabila ng ilog. Kumikislap ang mga ilaw, buhay na buhay sa sayaw at musika at mga tawanan. Sa loob, naririnig ang mga malamyos na tugtugin ng orkestra, ang salpukan ng mga kubyertos at alingasngas ng mga panauhing abala sa marangyang handaan. Mula sa kabilang dako, tanaw ni Ibarra ang isang dalagang si Maria Clara. Si Maria Clara sa kanyang maayos na barot saya, balot ng alindog at kagandahan, ay tila isang diwata sa gitna ng mga bituin. Ang kanyang mga matay kumikislap, ang kanyang ngiti parang sinag ng buwan. Sa bawat kumpas ng kanyang kamay, sa bawat agik ng kanyang halakhak, nananariwa ang alaala ng kanilang kabataan.
O Maria Clara, ikaw pa rin ang nagsisilbing liwanag sa madilim kong gabi.
Ngunit hindi lamang si Ibarra ang nakatanaw sa dalaga. Sa isang sulok ng kasiyahan, may isang matang palihim na sumusulyap, si Padre Salve. Payat, maputla at tahimik. Sa kanyang puso, may damdaming pilit niyang itinatago sa likod ng abidot panalangin. Habang ang iba ay abala sa kasiyahan, nagtatawanan, nagsasayawan at nagbubunyi, si Padre Salve naman ay tahimik na nakatanaw sa kagandahan ng dalaga. Hindi siya katulad ng iba. Ang kanyang mga titig ay hindi simpleng paghanga, kundi pagkasabik at pagkagusto. Isang pagnanasa na pilit niyang nilalabanan, ngunit unti-unting lumilitaw sa kanyang mga kilos. Habang ang gabi patuloy sa pagtibok, si Ibarra ay napapikit sa bigat ng damdamin. Sa kanyang isipan, ang liwanag ng gabi ay hindi galing sa bituin, kundi sa isang pangarap na nangangalang Maria Clara. Isang pag-ibig na dalisay, tahimik at puno ng alaala. Samantala sa kabilang panig ng gabi, si Padre Salve na lamang ang nananatiling gising. Tahimik, ngunit gising sa isang damdaming bawal at itinatanggi. Habang ang iba'y nagpapahinga sa katahimikan ng gabi, siya'y ginigising ng pagnanasa, ng inggit at ng isang pagnanasang walang kapalit. Dalawang mata ang tumititig sa iisang liwanag. Si Ibarra na umaasang muling magmahal at si Padre Salve na lihim na nagnanasa kahit ito'y wala na sa katuwiran.